Nagkamali ng Utos. Isang pabula mula sa Pilipinas. Sa malayong kaharian ng mga tutubi ay may naninirahang isang prinsesang tutubi. Siya'y bugtong na anak ni Haring Tubino at Reyna Tubina ng kahariang Matutubina. Mahal na mahal ng hari at reyna ang anak nila. Sinasabing ipinaglalaban ng buong kaharian ang anumang kaapihan ni Prinsesa Tutubina. Si Prinsesa Tutubina ay mahilig mamasyal at magpaligid-ligid sa papawirin. Lagi niyang kasakasama ang kanyang mga piling dama at mga taga-subaybay na mangyari pa ay pawang mga tutubi rin. Isang araw, na- naisipan niyang lumipad patungo sa labas ng kaharian. Ibig niyang alamin kung ano ang daigdig sa labas ng kanilang kaharian. Tumakas siya sa kanyang mga dama at taga-subaybay. Mag-isa niyang nilakbay ang malawak na papawirin. Maligayang maligaya si Prinsesa Tutubina. Umaawit-awit pa siya sa kanyang paglipad. Wiling-wili siya sa lahat ng kanyang nakikita. Totoong nalibang si Prinsesa Tutubina at hindi niya napansin ang pamumuo ng maitim na ulap sa papawirin. Huli na nang ito ay mapuna ni Prinsesa Tutubina. Mabilis man siyang lumipad, pabalik sa kaharian ay inabutan din siya ng malakas na ulan. "Titigil muna ako sa punong kahoy na ito," ang sabi sa sarili ng prinsesa. Ngunit sa punong kahoy pala, na, pala namang iyon ay maraming mga matsing. Pinaalis nilang pilit ang nakikisilong na tutubi. Bawat dapuang sanga ni Prinsesa Tutubi ay niyuyugyog ng mga matsing. Hindi lamang iyon, pinagtatawanan pa nila ang prinsesa. "Kra, kra, kra! Nakakatawa. Malaki pa sa kaniyang tuhod ang kanyang mga mata," ang malakas na sabi ng isa. Sinundan ito ng malakas na hagikhikan ng mga matsing. Sa laki ng galit ni Prinsesa Tutubina, kahit umuulan pa ay umalis na siya sa punong kahoy na iyon at lumipad pauwi sa palasyo. Tuloy-tuloy siya sa silid ng kanyang amang hari. Kaniyang isinumbong kay Haring Tubino ang mga matsing. Laking gulat at galit ng hari.
Nagpatawag agad ang hari ng isang kawal. Pumunta ka ngayon din sa kaharian ng mga matsing. Ang utos niya sa kawal. Sabihin mong hindi dahil sa ginawa nila sa aking anak na si Prinsesa, gusto kong hamunin ang kaharian ng mga matsing sa isang labanan. Mabilis na lumipad ang initasang kawal. Pagdapo niya sa kaharian ng mga matsing, ay walang paligoy-ligoy niyang sinabi ang kanyang pakay. Malakas na tawanan ng mga matsing ang naging sagot sa pahayag ng kawal ng tutubi. Mga tutubi? Laban sa matsing? <laughs> Hahaha! Muling nagtawanan ng mga matsing. Nakakatawa! Ngunit pagbigyan nat namin, pagbibigyan namin ang inyong hari. Ang sabi ng pinuno. Ang mga matsing laban sa mga tutubi? <laughs> Hahaha! Nagtawa ng muli ang mga matsing. Kailan at saan gagam- gaganapin ang laban? Ang tanong ng pinuno. Bukas ng umaga sa gitna ng parang, ang tugon ng kawal. Magaling! Bukas ng umaga sa gitna ng parang kung gayon. Ang masiglang pag-ulit ng matsing sa sinabi ng tutubi. Bumalik sa kanilang kaharian ang kawal na tutubi at ibinalita sa Haring Tubino ang naging katugunan ng mga matsing. Kinabukasan, naroon na sa isang panig ng parang ang hukbo ng mga matsing. Anong daming matsing! Waring ang buong kamatsingan ay naroroon at pawang sandatahan. Bawat isa ay may dalang putol ng kahoy na pam. Nasa kabilang panig naman ng parang ang makapal na hukbo ng mga man- manlilipad, manlilipad na tutubi. Kailangan pukpukin ninyo ang bawat makitang tutubi, ang malakas na utos ng Haring Matsing. Sa kabilang dako naman ay ibinigay na rin ng pinuno ng mga tutubi ang kanyang utos. Dapat natin ipaghiganti ang kaapihan ni Prinsesa Tubina. Kailangang magbayad ang mga matsing. Dumapo sa ulo ng mga matsing. Kapag may panganib ay dagling lumipad. Ang malinaw at marahan niyang utos. Nagsalubong sa gitna ng parang ang mga manlilipad na tutubi at ang hukbong sandatahan ng matsing. Buong buo ang pagtitiwala ng mga sandatahang matsing sa kanilang sandatang pamukpok. Matatapang din namang sumunod ang mga kawal na tutubi, palibhasa ay nais nilang ipaghi- ipaghiganti ang kaapihan ng prinsesa at ng buong kahariang Tutubina.
Nagsimula ang labanan. Dapo at lipad, dapo at lipad ang mga tutubi. Pukpok dito, pukpok doon naman ang mga matsing. Kung tatanawin, buhat sa malayo ang labanan, ay wari bang matsing laban sa matsing. Nakita ng pinuno ng mga matsing ang pangyayari. Nagkamali siya ng utos. Hindi nalaman agad na sa ulo pala ng kanyang mga kawal, darapo ang maliliksing tutubi. Babaguhin sana niya ang kanyang utos, subalit huli na ang lahat. Isang kawal na matsing ang pilit na pinukpok pa ang tutubi sa ulo ng pinunong matsing. Kaya't nang matapos ang labanan, ay nagkabulagta lahat ang mga matsing. Samantala, walang sino mang tinamaan sa mga mabilis umiwas at lumipad ng mga tutubi. Naipaghiganti na nila ang pagkaapi ng kanilang prinsesa at ang buong kahariang matutubina. Doon nagtatapos ang pabulang Nagkamali ng Naway naibigan mo at naunawaan mo ang akdang ating binasa. Ngayon naman ay dumako na tayo sa maikling panunuri sa nilalaman at mensahe ng akda. Ang pabula ay nagpapakita ng pagmamahal ng isang magulang sa kanyang anak, kung saan nang malaman ni Haring Tubino ang nangyari sa kanyang anak na prinsesa, ay agad siyang gumawa ng aksyon upang ito ay mapaghiganti. Pinapakita rin dito ang pagiging tuso ng mga matsing dahil noong si Prinsesa Tutubi ay naghahanap ng masisilungan, hindi siya pinasilong ng mga matsing. Kaya naman umalis na lamang ang prinsesa sa punong kahoy kung saan naroon ang mga matsing. Paghihiganti. Noong hinamon ni Haring Tutubino ang Haring Matsing sa isang digmaan dahil sa nangyari sa kanyang anak. Sa pagpapatuloy ng panunuri sa akda, pinapakita dito ang pagiging mahusay na pinuno ni Haring Tutubino, sapagkat naging mahusay at epektibo ang pinili niyang estratehiya upang magapi ang kanilang kalaban. Naging padalos-dalos naman ang mga matsing at sumugod na lamang agad at umasa sa sandatang kahoy na kanilang dala-dala. Kaya naman huli na nang mapansin ito ng Haring Matsing. Ang aral na maaaring makuha sa akda ay, sa paghihiganti, laging may maaaring masaktan o mapahamak. Ikalawa, huwag maging padalos-dalos sa mga desisyon na gagawin sapagkat maaari itong ikapahamak ng mga tao sa iyong paligid. Maraming salamat sa inyong panonood. Naway marami kayong napulot na aral mula sa aralin na ating tinalakay ngayong araw.
I-like, share at mag-subscribe sa YouTube channel na ito. Padayon Wikang Filipino.